Tingnan nyo, oh. Hmm, dami. Nangingitim, hindi pa nakapagwalis. Nangingitim ang uh, sayang ano. Uy, isang magandang magandang morning after after po ng isang busy weekend. Ayan, maraming salamat unang-una sa Panginoon dahil yung uh, tinayo naming kainan ay uh, unti-unti naman po at uh, two weeks na na maintain yung ating uh, mga bisita. So ayan, maraming salamat. Pangalawa, sa mga bumibisita dito sa amin at sumubok pong kumain, sana magkita-kita po tayo ulit, ano. So kahit uh, mahaba-habang interval. <laughs> So ayan, tayo naman po ay nandito sa farming at tayo mag, uh, mag-check ng ating mga pinapatanim na papaya, ayan, at kalabasa mga ka-farmer. Yung kalabasa natin ay uh, ayan, mayroon pa ditong pahabol, ayan, tumubo. So tinitingnan ko yung aming uh, bagong tanim ng mga papaya. May namatay daw, kagaya nito. So wala na tayong magagawa, ganyan talaga. Ayan. So kailangan na po nilang makaarangkada dahil ang papaya ay naandyan na. Ay papaya ano, kalabasa. Tapos yung ating mga sili, malapit na po tayong umani. <laughs> May bulaklak na. Ayan. So ayan, pina-fertilizer ko po ito ng uh, ng calcium nitrate no nakaraan. Bigla pong nag-boom ano. Tapos ang lalagay naman natin na susunod nito, which is uh, triple fourteen mix with zero zero sixty para mas malaki po ang kanilang mga bunga. So ayun. Kumusta yung ating mga papaya? Ano to? Nahulugan ka. Ayan. Mga pupunta po next week, baka wala nang duhat. Dahil uh, ala, maglalaglagan na po. Sabi ko nga magpapapitas pa ako ngayon at uh, mamimigay tayo sa mga tropa. So ayun. Ah, uh, mabilis lang po talaga. Tapos, good news. Patubig natin ay ayan na. Pero ang good news po, ang delta ay punong-puno na po ng tubig ngayon. Kaya lang yung ating makina ay naandun pa. At day off ang ating mga boys. Si Kongkong lang po ang pumasok. Masipag. <laughs> Masipag dahil kailangan. <laughs> So ayan, kailangan niya po ng uh, ano. Pero ayun nga, sabi ko, wala, wala ka namang gagawin kung dito ka na lang at uh, bahala na kung ano mong sundin mo ang puso mo. Follow your heart. Kung anong gusto mong gawin. Pero pag may nakita po ako ng mga kailangan unahin. So yun, papauna ko. So yan, magdidilig po siya. Ay, nagdilig. Actually, nagdilig siya. Nakalimutan niya naman itong maliit, oh. Hindi niya nakita, no. Nasaan ba? Kasi two days po tayong hindi nakapagdilig, mga ka-farmer. Oh, yan naman ang kinaganda. Tingnan niyo, oh, di ba? Meron na tayong tubig dito. Kahit may pan din tayo dyan. Iba pa rin yung may gripo, mga ka-farmer, di ba? So, ayun. Ah, si Jimmy pala. Baka si Jimmy yung naandito kanina. Tulog pa ako, may naririnig akong tinatahol ng ano. Kasi gusto niya akong kausapin about dun sa lupa. Nga pala, nakalimutan ko naman si Jimmy. Sorry, sorry. So ayan, hopefully po ay makapagpatanim kami sa bundok, ano. Ako naman, sabi ko nga kahit hindi na ako kumita, mailabas ko lang yung gastos. Okay na po ako dun. Importante, yung mag, uh, naandoon sa bundok na mag, uh, ano. Ang gain ko lang is malinis yun, mataniman. Di ba? Maging mapakinging, mapakinabangan yung lupa. Eh, okay na po ako doon. Wala na po akong, ano, wala akong, for the meantime, yun lang. Makita ko lang siyang kumita at uh, ano, di ba? Masaya na ako. So, tingnan natin. Kasi minsan po, ah, uh, sa totoo lang minsan, yung mga naandoon, ang problema lang po nila is kapital. So, kahit papaano, meron din naman tayong konting kapital, makatulong din tayo sa kapwa, di ba? Yun naman po ang uh, ever since naman, yun po ang pinaka the best na pagtulong. Pero syempre, naandyan din naman po yung, di ba? Pero yun nga, ang inaano natin is uh, uh, tulungan mo silang mangisda, di ba? Hindi yung puro bigay ng isda at bukas gutom uli. Hayap kaya pa naman na magbanat ng buto, di sabay-sabay tayo magbanat ng buto, <laughs> di ba? So ayun, mas masarap po ang uh, ano pag pinaghirapan syempre. Pero may mga instances na talagang, di ba? Depende po sa sitwasyon. So ayun, kaya pa naman niya, sabi niya nga, boss, kung ako magtatanim dito, gusto ko sana maraming ano. Titingnan natin kasi gusto niya daw po ay papaya at sili. Sabi ko, kung papaya ang gusto mo, magpupunla tayo kasi medyo mabigat ang uh, seedlings. So kako, malapit-lapit na, abutin pa tayo ng ano doon. Kailangan magpunla. So ilalagay muna yan sa tray, papatubuin sa tray, then pag maliit na, ganyan naghataas, ililipat sa bag. And then pagka siguro mga isang dangkal na, saka po itatanim yun doon pag umuulan na, kasi sahod ulan tayo doon. So ayan, gusto ko din siya makausap kung anong crop kasi alam niya din naman po ang pwedeng ilagay doon eh. Mga pwedeng itanim. At mabilis na pong puntahan. So mabibisita natin. Papasyalan natin, pwede tayo mag-picnic doon. Kami pala. <laughs> Picnic. Ganda na ng sili ha, pang tinola kung ano.
Oo.
Very good. Oh.
Papaya natin. Pag ano, pag nagpe-fertilizer ka, wag palagi doon. Tandaan mo, kung nasaan yung dahon, dito ka maglalagay. Kasi yung ugat niyan kung naandito na.
Hmm.
Kumakain ng halaman sa ugat, doon sa dulo. Hindi doon lagi. Useless pag linagay mo dyan.
Oo.
Oo, maglalagay ka lang dyan, kunyari, yung mga kalabasa, yung mga ano. Pero karamihan, susukatin mo. Kaya nga ang nyog, pag nag, ano ka, di ba pinapalayo ko sa'yo? Kasi kay, mas malayo na, kasi pag lumalaki na siya, mas malayo na yung ano niya. So kagaya, ito papaya, kung saan yung tapat ng dulo ng ano niya, dito ka. Dito na ang lagay mo ng fertilizer. Ne, tandaan mo yan ha. Baka mamaya makita ko na naman, may budbud ka na naman sa ano.
Hindi malayo yan kuya?
Hindi, ganun. Ganun talaga. Kung saan yung dulo niya, kasi yan na yung abot ng ugat. Okay? Very good. Scientific yun, Kong. Dumaan sa pag-aaral. <laughs> Ayan. So, kahit nga daw po fruit trees, kahit mangga eh. Dito, ang ano. Kahit nga mangga. Kunyari mangga. Ganito. Oh, dito, dito sila naglalagay ng fertilizer. So, ganun din naman sa ano. <clears throat> O, ayan mga ka-farmer, at least eh, konting uh, dagdag kaalaman din kay Kongkong. So, ayan. Ah, uh, silipin ko rin yung palay. <laughs> Daan ako yung palay ngayon. So, ayan na po ang ating damuhan. <laughs> Medyo madamo ngayon mga ka-farmer. Pero, ayan ang tubig oh. Mga nakakapasok na. Kaunti pang taas niyan. Eh, mas malakas na po yung agos. Pero at least, ayan na oh. Pumapasok na po. At least yan, wala na tayong ginagastos na diesel. Tuloy-tuloy na po ang pasok ng tubig. Tapos sa uh, sumasapaw na po, tinatawag nila, malapit nang sumapaw ang ating uh, palay. At ako naman ay sana wag tamaan mga farmer ng masamang panahon kasi ang marami pa po ang umaasang mga magsasaka ngayon na hit niya pa yung tag-init eh. May hit pa namin yung tag-init kasi ito thirty days na lang po nito, malapit-lapit na po tayo mag-ani. So one month eh mag-aani na tayo. Tingnan nyo naman po ang bunga ng hybrid, ano? Ang gandang tingnan, ano? Talagang uh, yan po ang kaibahan ng hybrid sa inbred. Tingnan nyo, oh, ang ganda. Oh. Yan po yung ano niya, magiging mga butil niya. Talagang uh, oh, ayan. So far, maganda pa po ang kulay. Ang hinahabol ko yung tipong nakayuko na mga ka-farmer. Medyo green pa yung ano, light green. Sabihin mo na, kasi mababawasan po talaga ang kulay niyan dahil uh, wala na tayong nitrogen inputs eh. So, Ano na yan, mag-light na. Pero uh, sana ay green pa rin ang kanyang uh, dahon. Kahit yung mga tipong two weeks ano na. Ito maganda din, oh. Kasi ito late na sila nakapag ano. Kaya lang, ito ay na-late yung kanilang nitrogen. Ano na eh, nagli, ano na, buntis na nung nailapag po nila yung top dress. So tayo naman ay uh, tingin ko sumakto naman tayo kasi talagang binuksan natin yung ano eh, panicle eh. Ayan po yung palay. Oh. Nakakatawa, ano? Nag-i-enjoy po ako dito, mga ka-farmer. Nag-i-enjoy tayo. Oo. So ayan na yung tubig. Tuloy-tuloy na yan. Sana wag na nilang anuhin. Itong mga matataas, peke ito. Hindi ko nga alam kung uh, ano ito eh. Ah, yung mga halo, mga ka-farmer. Ano? Ang dami ngayon. Tingnan nyo, ganun din to. So, tayo ay uh, sa susunod eh, ano na, mag-ano tayo, longping. Parang ano ata yung S L ah. Medyo mahina yung S L ah. Sabi nga ni Tatay Bong, nasa binhi yan. Nasa binhi. Marami pong ano. Pero hopefully, marami naman tayong abonong linagay. Eh, maano naman yan. Ito may atangya oh. Ayan, ito yung mabaho mga farmer. Kalaban din yan. Hindi ka napatay ah, buwisit ka. Magpapaano tayo ng Lannate after ano, ilang araw. Tanungin ko si Tatay Bong kung uh, mag-aano pa tayo. Kasi nga ang insekto po, hindi lahat uh, kung anong insekto, may certain chemical din po ang pampatay doon. Hindi naman may imbento nila na lahat. Pero meron namang sa tawag na broad spectrum. Marami ang kayang patayin, pero may ano naman na certain ano lang, naka-concentrate lang po doon. Pero talagang matindi. Kagaya nung inano natin, spray, yung Pexalon, panghanip lang yon. Specialty niya is brown plant hoppers. So ayan, ikot-ikutan natin. So ito na yung mga tunay na, na palay. Ayan oh. Yan po yung bunga ng hybrid mga farmer. Ayan. So wala pang laman yan. Pero after siguro mga two weeks, unti-unti na pong magkakalaman yan. Lalabasan pa lang. Okay. Alright. Ganda. Siguro mga one week pa, ano na to. Ganyan na. Labas na yung uh, mga bunga. Ito, labas na yung mga bunga nila. Ayan. Ito, labas na po.
Tayo palabas pa lang. <laughs> Itong pagong-pagungan, kaibigan daw yan. Hindi daw po yan kalaban, yung kulay pink, uh, orange na pagong-pagungan tinatawag. Mga kaibigang insekto yan na tinatawag mga ka-farmer. Yan oh. Sabi nila, normal lang daw na may ganyan-ganyan ang hybrid. Binibreak natin is one hundred forty-one kaban. <laughs> Laki na na. Lumalaki ang ano natin ha. Lumalaki ang uh, <laughs> target. Aba syempre, nangyari yung one forty-one eh, di ba? Mag-i-aim ka ng for much better. Parang ganon. So at least yun po yung binibit mo. Baga parang ano, marathon. Di ba? Meron kang binibit na oras. Ay, paligpit natin itong mga ito. Old habits. Tapos mga ka-farmer, balik tayo dito. Oh, yung duhat, kaya sinasabi ko, patapos na po agad mga ka-farmer. Ang bilis po ng season, hindi kagaya ng mangga. Tingnan nyo oh. Dami. Nangingitim, hindi pa nakapagwalis. Nangingitim ang uh, sayang ano, ang dami. Kaya nagpakuha ulit tayo kay Kongkong. Ah, uh, si sayang po. Hmm. Dami oh, ayan oh. Nasaan ba yung panungkit niya? Dito ang marami nahuhulog. Ayan po oh. Oh. So, yung sungkit mo Kong, nasaan? Nasa baba? Ha?
Waring mga maliliit na, yung kulay pula.
Nasaan yung sungkit? Subukan ko nga dito, yung abot pa naman. Sayang eh. Wala tayong magagawa dyan. Oh. Gaya nito. Oh. Kung pinasok mo yan. Hmm. Oh. Oh. <laughs> Marami pong nahuhulog. Mm. Ito yung nakuha ko. May pula-pula. Ayun, patay. May pula nga. Sayang. Pero, Ganda sa sugar to. Makukuha nga. Sabi nila, pinakasolusyon dyan, kulambo nga nakasalo, yuyug-yugin mo. Mahulog. Yung ano, siguro yung mga binibenta sa daan, ganun ginagawa nila. Actually, pera to eh. Kung marunong ka lang talaga, <laughs> kakaririn mo. Tayo naman kasi pinamimigay ko, mga tropa. Kahapon, marami din po ang nabigyan. Hmm. Duhat. So ayan ha, dalawang plastic din pong duhat. Oh, nakapagdala din pala si Bebe sa Guagua. Ayan, pumunta po sila, sumaglit si Guagua. Kasi si Lola ay umuwi, yung kapatid po ni Lola. So, uh, umuwi ata from U S. So, dadalawin po nila. At ako naman nagpaiwan, driver naman. <laughs> Hindi. Si Nathan na po nag-drive. So, ayun. Sabi ko ako dito na lang, ikot-ikutan ko yung aking mga yung mga pananim natin, sili, mga ka-farmer, tinitingnan ko yung mga pwede pang uh, espasyo. Kasi dyan, no, pwede pa tayo mag uh, ano dyan, habang uh, singitan natin itong hilerang ito sa pang sili. Pero sabi ni Kong, dami na yan kuya. Bagay kasi kung magpapatanim din naman tayo. Kasi nga itong kalabasa, magwa-wild na po ito. Magwa-wild yan. Matagal-tagal pa yan bago mamunga. Bigyan pa natin ng mga three weeks. May mga lalabas. two to three weeks may lalabas na pong bulaklak. Hmm. At gusto ko palang batiin ng... Sorry. <laughs> Ayan. Uh, tita, si Auntie Flower po, birthday niya. May fifteen, ayan. Belated happy birthday. At huli man daw at magaling. Nakakalimot pa rin. <laughs> Ayan, tita. Happy, happy birthday po sa inyo. At hope to see you again. Alam niyo naman po, welcome na welcome po kayo dito. At God willing po, at makauwi po uli kayo, eh, pwede naman kayo mag-stay. Ayan. So, <laughs> kalimutan ko. Actually, in-screenshot ko na yung message. Nilagay ko na po sa kabilang uh, inbox para sabi ko yung mga sina-shoutout nga doon ko pinagsasama-sama. Na busy naman tayo ng dalawang araw. So, yung mga ano na lang ang alala ko kung sino-sino na lang na sabi ko mga nagpapabati. Nakalimutan ko naman si tita. Sorry naman tita.
Tingnan ko yung mga papaya natin. Marami naman pala ang nabuhay. Oh. Konting kembot pa yan. Bigyan pa natin ng mga dalawang linggo. Hmm. Baka mga ilang araw pa. Mag-aano tayo, maglalagay na ng calcium nitrate. Pampatibay po yun. Tapos after a week, halo uli sa tubig, didiligan na natin triple fourteen. Kaunti lang. Isang ganito, uh, isang timba. Oh. Okra pala, kailangan nating ipatanim. Yun nga lang, napakaganda po ng okra. Si Papa Yame, mukhang napapabilib siya. Siya na po ang gumagawa ngayon ng tinadtad na okra at uh, may pipinong konti. At uh, yun nga, iniinom. Ako naman every morning, isang, isang ano nun, medyo nagla, para kang umiinom na malapot-lapot mga ka-farmer. <laughs> Pero sabi ko nga, eh maganda naman. Eh, gawin natin ano. Bumaba yung sugar niya. Ang laki po ng binaba. So mukhang effective sabi niya. Kaya yun, inaaraw-araw niya. Oh, hopefully ay uh, makatulong po ng malaki. Sabi ko kay Kongkong, patayin na itong anong ito eh. Nag-spray tayo ng insecticide. Kaunti lang, pero mukhang okay naman na. Ah, nangangain. Yung nangangain po yung parang orange na beetle. Pero alam na alam mong sagana sa sustansya, oh. Ang lalapad po ng dahon. Oh. Namatay ito. Ilan lang naman. Ilan lang po ang namatay. Kaya lang si Kongkong, yung plastic, di niya iniipaw. Oh. Nihintay ko pala si Jimmy. Sabi pupunta ngayon. Mag-uusap kami tungkol sa patanim eh. Tingnan natin para may naman napapasyal-pasyalan naman tayo doon. Picnic-picnic. Pagawa tayo ng kubo kagaya ng dati. Tapos uh, develop na natin yun paunti-unti kasi yung kalsada po na ano sa may bundok na andun na po sa harapan. Ah, uh, Chay, anong ginagawa mo dyan? Shh! Uy! Andun na po sa harapan. Pwede ito ah. Ng uh, farm sa baba. three hundred meters lang daw po ang layo ng kalsada. Di, hindi tinamaan eh. Pero okay lang. Para <laughs> at least eh, <laughs> hindi gaanong magandang location. Baka mamaya mapag-interesan pa, di ba? So, okay na din naman yan. At least sabi nga ni Jimmy, wala namang kukuha niyan boss kasi may kasulatan naman sa barangay. Kasi rights lang po yon. So, Ayun nga, ta asikasuhin na natin, sabi niya. O sige, taniman natin kung anong pwede. Sweet tamarind. Tapos, kasi six hectares po yun eh. Sweet tamarind, ano pa ba mga pwedeng i, ano, i tanim doon? Sili, tapos ayun nga, yung mga short crop, papaya, pero yung mga ano sana, yung mga puno, yun, pwede natin na uh, taniman. Uh-huh. Okay na yung mga kalapati natin. Sarado na, safe na sila. So ayun, sana po matuloy ano. Yan, medyo busy. Yung duhat sayang talaga, dami nahuhulog. Dito sa kabilang side, tsaka yung nasa taas po. Hindi mo naman makontrol talaga eh. Mahirap. Ang hirap pong uh, ano, ayun, dami na naman oh, mangin lang oh. Madami oh. Parang dalawang plastic na siguro yan. Ayun oh, dami pa doon. Hmm. Dami ko na nga nakain kanina eh. Pero maganda po sa digestion dahil uh, malinaw ang uh, linya pag tumawag ka kay Donald Trump. Oo. So ayan, at maikli lang ating vlog ngayon mga ka-farmer. Wala naman masyadong aksyonan. Si Kongkong nag half day lang. <laughs> Half day na lang daw siya. Nainip din mga ka-farmer, walang kausap, walang ano. So ayan, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Kukuha pa pala ako ng fish amino acid dahil bukas. Sabi ko yung last ano, eh, spray na natin. Last spray. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.